Magandang araw mga katravels! Narito tayo sa napakagandang Tala Beach Resort. Ito ay matatagpuan sa Barangay Talaudjong, Puerto Princesa, Palawan.
Hello mga katravels, nandito tayo ngayon sa Barangay Talaudjong, Puerto Princesa, Palawan upang pasyalan ang isa sa pinakadinadayong beach resort na matatagpuan dito sa syudad.
Kaya naman, kung kayo ay naghahanap ng isang perpektong lugar para sa inyong bakasyon, nandito na ang inyong kasagutan. Ang Tala Beach Resort ay isang nakatagong paraiso na nag-aalok ng kakaibang comfort, nature vibes, ocean scenery, fine sands, and clear crystal waters in one unforgettable travel adventures. Ang magandang dalampasigan na ito, luntiang kapaligiran, at siyempre ang mainit na pagtanggap ang unang sasalubong sa inyo sa inyong pagdating dito. Ang lugar na ito ay mayroong minimal lamang na mga building structures, kaya naman sigurado akong mai-enjoy mo talaga ang iyong pagbisita dito. May mga exclusive at eleganteng cottages na gawa sa mga native products na pwede mong ma-avail sa inyong pagbisita rito. Ang mga cottage rentals na ito ay makukuha mula 500 pesos hanggang 1,500 pesos. Samantala, meron din silang libreng grilling areas para sa inyong pagluluto ng inyong mga paboritong dishes. O, di ba? Magpapahuli pa ba tayo dyan? Let's go! Tara, let's guys! Dahil seafood is waving na dito. Samahan niyo akong lantakan ang fresh na fresh na mga chibugan dito. At syempre, pagkatapos ng masarap na chibugan ay halina't enjoyin natin ang napakalinaw na karagatan. Let's go guys!
Hindi ako Palawan! So guys, napakaganda mag-swimming dito guys kasi walang bato at napakapino ng mga buhangin. Woo, sarap maglaro sa mga naglalakihang mga alon dito guys. Kaya tara na! Let's go! Woo, super enjoy guys! Come on! <laughs> Wave is coming! <laughs> It's more fun in Palawan guys! Yahoo!
Samantala, narito pa ang nakakamanghang mga tanawin na matatagpuan dito lamang sa Tala Beach Resort. Let's watch this! Sa lahat pala ng mga turistang dadayo rito ay asahan niyo po na wala pong internet na matatagpuan dito sa lugar. Limited din ang supply ng kuryente dito sa lugar, kaya naman kailangan mong magdala ng iyong mga power banks para siguraduhin nakacharge ang iyong mga phone to capture your happy moments. Wala ring mabibiling mga pagkain o anumang drinks dito sa lugar, kaya naman siguraduhin niyong magdala kayo ng inyong sariling pagkain para siguradong busog na busog ang inyong mga tummy habang ini-enjoy ang napakagandang lugar na ito.
There you have it, mga ka-travels. I hope na nag-enjoy po kayo sa ating travel adventure ngayong araw na ito. It's more fun again in Palawan! Woo!